Patuloy daw ang ginagawang pagbabantay ng Police Regional Office 3 o PRO-3 sa Nueva Ecija dahil sa presensya ng mga pinaghihinalaang private army sa lalawigan. Ito ang inihayag ni PRO-3 Director Police Brigadier General Jose Hidalgo Jr. kaugnay ng kanilang paghahanda para sa May 2025 elections. Matatandaan noong May 8, 2022 nang maaresto sa bayan ng General Tinio ang 24 na individual matapos sumiklab ang engkwentro sa pagitan ng mga security forces ng dalawang magkalabang politiko.
Tawag eliminate yung mga private armed group, nagawa na natin yun. May mga nakumpiska na tayo mga baril ng mga suspected private members ng private armed group. May mga napakancel na tayo ng mga lisensya at permit to carry ng mga sinasabing members ng armed group. So those are the initial measures na ginawa natin. Tuloy-tuloy naman ito.
Sa inilabas na kalendaryo ng Commission on Elections o COMELEC, nakatakdang magsimula ang election period para sa midterm polls sa January 12, 2025 at magtatapos ito sa June 11 ng kaparehong taon. Sa panahong ito, iiral din ang election gun ban. Sa datos ng PRO Region 3, umabot sa 400 ang bilang ng mga nahuling lumabag sa nasabing atas noong 2022 election period.
Yung election period naman ay hindi naman extraordinaryong task ng PNP. We've been doing this for quite a long time. Halos every 3 years nagkakaroon tayo ng election, may sumisingit pang barangay election. Hindi na bago sa amin ito. Kumbaga sa amin ito,
Samantala, magsisimula naman ang filing para sa Certificate of Candidacy o COC sa darating na October 1 at magtatapos sa October 8. February 11 hanggang May 10, 2025 naman ang nakatalagang 90-day campaign period para sa national candidates. Habang 45 days naman ang ibibigay para sa pangangampanya ng mga local candidates na magaganap sa March 28 to May 10, 2025. Idaraos ang midterm elections sa May 12, 2025. Liana Canilao, CLTV 36 News.